Mainit na naman ang pangalan ni Kim Chiu sa social media, mga kaibigan, pagkatapos i-divulge, pagkatapos sabihin ni Darren Espanto sa pambubuli kay Kim Chiu na niregaluhan siya ng isang mamahaling bike from Paulo Avelino. Alam niyo ba ang presyohan ng mamahaling bike ni Kim Chiu? Ang sabi daw ay katumbas daw ito ng isang sasakyan. She's very active and into fitness talaga, kaya niregaluhan ng pink bike. Miss ko na yung TikTok era ni Kimi. So yes, mga kaibigan, it's true nga. Siya namimigay ng bike kagabi sa bata, pero siya binigyan ng isang bike na katumbas ng isang sasakyan. Wow! Mayaman si Papa.
Ay, hala!
Action. Kim and Sean.
Born to Love You.
Born to Love You is correct!
Ay, hala! Kanino mo, bestie? Kanino mo sinasabi yun?
Yung pelikula mo malapit na, di ba?
Yes.
March?
I love you, Chang. March 26 po in cinemas worldwide.
I love you too.
My love will make you disappear.
Yeah.
Sino kasama mo dun?
I am born to love you.
Sino?
Si Paulo Avelino, kasama ko sa My Love Will Make You Disappear. Directed by Direk Chad Vidanes.
Kamusta yung shooting nyo?
Okay naman.
Ah?
Pagtapos pa lang shooting mo, bago ka umuwi, masaya ka?
Abay, oo naman. Kasi maganda yung movie. Yeah. Maganda talaga. I can feel.
Tsaka parang worth it yung pag-gym mo araw-araw kasi araw-araw tumatapang ka lalo.
Ay, talaga?
Alam mo, gumaganti ka ba sa akin? Pahinging upuan, Jackie.
Okay lang yan. Maghanda ka na para sa grand finals mamaya.
Di lang siya nag-gym, di ba?
Nagko-coffee din.
Di, naglumulublob siya sa ano eh.
Sa malamig na tubig.
Cold plunge.
Ice bath.
Eh!
Oh.
Tsaka bumili yan ng bike, Chang.
Ah?
Oo.
Bumili ng ano?
Bike.
Ay, bike.
Kasi gusto niya maging active.
Tama. Oy, may bike na talaga ako.
Dalawahan yung bike mo.
Oo,
Binigay yung bike. Bigay yun.
Hindi.
Ha?
No.
Bigay?
Bigay niya?
Uy, tama na. Press con.
<laughs> Hindi. Showing bulilit to, hindi to press con. Eto na susunod na clue.
Chang, madami pa pong oras eh. Pag-usapan natin to.
Oh, yun.
Tama na.
Nagkape ka ba today? Daw?
Dali, tahimik tayo.